Ayan, nagpakaganda. Nakita nyo, oh. Dito po yan sa harap ng Kingdom Tower. Ayan, oh. Pauwi na kami. Ito ang uh, tren na sakayan ng ano, station.
Kuya Alan, may card ka dyan na dala?
Hindi ba dito?
Meron.
Pwede rin
Eh, yung S T C ko. Ito, pwede naman to ah. Ba't tayo lilibang pa? Mm, ganda oh. Pwede naman dito. Yan. Ha.
Hindi, mag-live ka lang. Add kita mamaya sa Facebook para ay ano.
Ha? Wala nga akong ano eh. Wala akong naka-video lang ako eh. Ay, kita oh. Ah. Ganda oh. <laughs> Kita nyo guys. Dito sa kwan, dito yan sa labas ng Kingdom Tower. Napakaganda. Oh. Yeah. Pasok kami sa loob. Pasakay kami ng station, train. Station. Ayan, mababa kami.
Gago talaga yung mga ano dito, no?
Ayan.
Lumapit.
Sasakay na kami ng tren. Sasakay po namin si Junior ng tren. <laughs>
Ako yun, ako yun.
Sasakay ho ng tren namin si Junior. At uh, di pa ako nakakasakay. Karabaw lang ako ang ginagamit sa Pilipinas.
Bike lang ang sasakyan.
Hindi niya ako alam ng tren dito sa Saudi. Alam niya ako dito sa Saudi eh. Sabi doon, sabi doon niya sa tren, ano yan? Ah, bayod. <laughs> Ano yan? Bayod, bulati. Yan o. Sa train to Busan ho kami. Magti-train to Busan.
Akala ko tuloy na kayo nag-apply.
Magti-train to Busan ho kami. Ayan. <laughs> Train to Busan.
Madaling araw, alas tres.
Hey, Junior, nasa ilalim na tayo ng lupa.
Dadating nga doon.
Junior, nasa ilalim na tayo ng lupa.
Sa lalim na.
Oo.
Ilalim na to?
O, ilalim na to. <laughs> Ilalim na to. Ayun o. Ay kami. Doon kami pupunta. Ayan o. Para kaming ano, sa ilalim na ho kami ng lupa. Ayan, naglalakad ho ang mga Hanoverian. Naglalakad ang mga Hanoverian. Ayan, pipila ho kami dyan. Pipila ho kami.